Isang montage ng mga hindi malilimutang eksena nina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado na magkasama mula sa mga nakaraang proyekto na sinundan ng mga clip ng kanilang bagong pelikulang Everything About My Wife. Love and work, two things that many say should never mix. But for Dennis Trillo and Jennylyn Mercado, working together as a married couple parang effortless. And now, they're back on screen with their latest movie, Everything About My Wife. Mula sa kanilang hindi maikakaila na chemistry, hanggang sa kanilang malalim na pag-unawa sa isa't isa bilang aktor at magkapareha. Let's dive into what makes their love story and their professional collaboration so captivating. And why did Sam Milby find working with them so refreshing? Let's find out. Matagal nang kilala sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado dahil sa kanilang talento at versatility sa Philippine showbiz. Pero ang mas nakakatuwang sa kanila ay kung paano nila maayos na pinaghalo ang kanilang personal at profesional na buhay. Back in the prenup, Jennylyn already shown her amazing work ethic, which left a lasting impression on Sam Milby. Now, years later, he gets to work with her again. And guess what, hindi napigilan ni Sam Milby na purihin kung gaano natural na magkatrabaho sina Dennis at Jennylyn. Sabi niya, "Di ba sinasabi nila it's hard to mix work with a love life, but seeing them on set, it's so easy for them." That's a rare dynamic in the industry. In Everything About My Wife, Dennis and Jennylyn portray Dom and Imo, a married couple who once passionate love is put to the test. As the years passed, conflicts and doubts creep in, leading Dom to do the unthinkable: seek the help of a notorious womanizer, Miguel, played by Sam Milby, to seduce his wife. Talk about a crazy plan. Will it back? Ang pelikulang ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibigan, ito ay tungkol sa mga tunay na pakikibaka ng pag-aasawa. Ang pagsinta, ang hindi pagkakaunawaan, at ang mga takot na kinakaharap ng mag-asawa. Dinadala nina Dennis, Jennylyn, at Sam ang kanilang A-game sa roller coaster na ito ng mga emosyon, na tinitiyak na tatawa, iiyak, at pag-isipan ng mga manonood ang mga komplikadong pag-ibig.
Isa pang bagay na ginagawang espesyal ang pelikulang ito ay ang off-screen chemistry sa pagitan ng cast. Kung ito man ay mga tawa sa likod ng mga eksena o seryosong talakayan tungkol sa kanilang mga karakter, masasabi mong masaya silang nagtatrabaho ng magkasama. At para kina Dennis at Jennylyn, isa na namang araw ng pagbabalance ng pag-ibig at trabaho na parang mga pro. Jennylyn and Dennis are couple goals. Hindi makapaghintay na makita silang kumilos ng magkasama. Sam Milby sa isang pelikula, kasama ang dalawang ito. Magiging epic ito. Yung plot parang nakakaintriga. Hindi makapaghintay upang makita kung paano ito gumaganap. Father ka man ng real-life love story nina Dennis at Jennylyn o mahilig lang sa isang well-made romantic film, Everything About My Wife is definitely must-watch. With a unique storyline, incredible performances, and a lot of heart, this movie is set to make waves. Excited ka na bang mapanood ang pelikulang ito? Ano sa tingin mo ang magkatrabaho sina Dennis at Jennylyn? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong mga update sa pinakabagong sa showbiz. See you next time!